Sa sobrang pogi ko ay umuwi ako ng Pilipinas para gumawa ng isang cake. Ito ang cake. Di ba ang pogi ko? Nagsimula tayo sa 8 inches na cake. I-slice muna natin ang nasa taas para maging even ang cake. Pagkatapos, lalagyan natin ngayon ng buttercream. Napakasarap niyan. Ipatong natin ulit ang isa pang 8 inches na cake. Katulad na ginawa natin kanina, ating i-slice ang taas para maging even ang cake. Pagkatapos natin lagyan ng buttercream, himas-himasin. Pagkatapos natin himasin, ilagay sa fridge. Ibang boses na ata ito. <laughs> Ngayon ay 6 inches na cake. Tatanggalin natin ang dulo, lalagyan ng buttercream at ipatong ang isa pang cake. Lalagyan ulit natin ng buttercream para sobrang sarap. Himas-himasin at gawin nating plain. Ilalagay natin ulit to sa fridge para maging matigas. Ngayon ay ginagawa natin ang fondant. Ito pala ay isang fondant gamit ang marshmallow. Dahan-dahan lang pagpalagay. Pag marunong kayo sa karate, mas madali ang pagiging cake artist nyo. Ayan o, chop, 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 chop. Gawin nating malupit na cake. Hayaan nyo, kinamay ko lang yan. Malinis naman ang kamay ko. Isa pang cake. Kung gusto niyo ng tutorial kung paano gumawa ng marshmallow fondant, mag-comment lang kayo dyan at gagawa ako ng video kung sisipagin ako. Kailangan natin ng matinding techniques sa paggagawa nito. Lalagyan natin ng dowels. Yan yung magiging foundation ng isang cake na ipapatong natin sa taas. Kinamay ulit. Yan. Sa sobrang pogi ko, nilagyan ko ng belt ang cake. Ewan ko kung bakit ko ba nilagay. Pero okay naman. Nag-chop-chop tayo ng ibang kulay na fondant para sa dekorasyon natin. Ayan, nilagyan natin ng rugby para dumikit. Di, joke lang. Water yan. At nilagyan natin disenyo. Siyempre, pogi tayo eh. Isa pa, sa pangdahon ang nilagay natin. Sa kasamaang palad, naputol ang isa. Pero dinikit lang natin yan sa tulong ng rugby. Ilagyan na ulit natin ng mga disenyo para maging kamukha na gusto nating maging kamukha. Nakuha nyo ba? Pagkatapos, pininturahan na natin ang pinakamalupit na pintura matatagpuan sa tindahan. Joke lang, food color yan. Huwag kayong mag-alala at safe kumain ng food color. Lahat ng pagkain may kulay.
Bilisan natin ang paggawa at gabi na. Nag-start ako nito ng 1 a.m. in the morning. Natapos ako ng mga 5 a.m. Kasi ginawa ko pa yung fondant. Sa sobrang pogi ko, nilagyan ko ng elepante yung taas. Hindi ko na video yung paggawa nito. Kasi hindi ko na on yung camera. First birthday para ng baby ko. Kaya 1 ang nilagay ko dyan. Siya si Aliana Lynn, anak ko. Isang taon na siya. Di ba happy lang? Na-save pa ako. Happy pa siya. Di ba ang ganda? At ito na kami sa party. Ha, yan yan. I-subscribe mo na yung channel ko or follow kung sa Facebook ka. Bye!
Mystery.